Alright, samahan ninyo ako muli mga tol at magbibigay tayo ng reaksyon, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa sa video ni uh, Melvs Castle mga kapatid. Basahin natin yung title yan. Nakikita niyo naman, di ba? Barko ng China, takbuhan, pinagbobomba ng A F P. Mm. Tinutukan ng kanyon ng Chinese warship, atras din eh, sabing ganon mga tol. Well, hindi ko sinasabing totoo yan dahil wala naman tayo nababalita ang ganon na nangyari. Pero Uh, ito ay uh, title lang naman mga tol, no? Alamin pa rin natin kung ano ang nilalaman at syempre tayo'y magbibigay ng reaksyon. Bago natin to simulan, huwag mong kalimutan mag-subscribe kay Melvs Castle, nakalagay po ang link sa ibaba. At kung bago ka pa lamang dito mga kapatid, alam mo naman lagi natin pinag-uusapan dito yung tungkol sa ating soberanya o mga balita na may kinalaman sa ating soberanya. E E Z, West Philippine Sea, Exclusive Economic Zone, two hundred nautical miles, kung ano man ang gusto mong itawag dyan mga tol, no? Kasi nagkakaroon tayo ng mga issue ngayon tungkol dito sa pangalan eh, West Philippine Sea, mga kapatid, no? So eto, panoorin na natin to mga kapatid, wag na natin patagalin pa.
Ganto kaduwag ang Chinese Coast Guard. Nagsilayasan na naman. Bakit? Apat ba namang barkong pandigma ang akmang susugudin sila?
Well, ganyan naman ang mga barko ng China, eh. Lalabas, lala-, lalabas, papasok, lalabas, papasok mga tol. Kumbaga, parang nag... Alam mo yon, inaasar lang tayo mga tol. Yung pinipikon lang tayo, pinoprovoke lang tayo. Tinitignan o sinusukat lang nila mga tol kung hanggang saan yung kaya natin. No? Kasi sila kaya nila magpadala ng sampu isang, isang buhos lang. Kaya nila magpadala dalawampu isang buhos lang. O depende kung ilan ba gusto nating ipadala nila, kayang-kaya nila yan mga tol. Di ba? Kaya kaso tayo, limitado lang yung kakayanan natin. Diba? Limitado lang yung kaya nating i-deploy. Isa, dalawa, ganun lang mga tol. Tapos sa ibang part ng dagat, problemado na tayo dun.
Warship mula sa Pilipinas, Japan, Australia at Amerika. Sabay-sabay nagsagawa ng military patrol sa Bajo de Masinloc, kung saan nandoon nanggugulo ang Chinese Coast Guard Monster Ship.
Ito, Maritime Joint Expl- uh, Maritime Joint o uh, Military Joint Exercises to ng uh, apat, apat na bansa.
Pero nagsilayasan man ang mga C C G, hindi naman nagpatinag ang P L A Navy. Bumuntot sa pagpapatrolya, pero lumayas din naman agad. Tila natakot eh. Bakit umalis? Nagpasabog kasi ng mga armas ang mga barko.
Mm-hmm.
Parang tila nagbababala sa China na kung manggugulo kayo sa West Philippine Sea, hindi kami magdadalawang isip bombahin kayo. Sabi nga ng war expert na si Professor Renato De Castro, warning na to sa China na apat na bansa ang kakalabanan nila sa giyera.
Actually, hindi lang apat. Meron pang mga iba.
Mga tol, no? Pero hindi naman natin inaasahan na kung sakasakali mang puputok ang gera, eh makikita natin na nakikipaglaban tong mga to. Hindi, hindi ganun siguro mga tol, no? Duda ako dun. Siguro makaka-receive tayo ng suporta. 'Di ba? Makaka-receive tayo ng moral support, pwede na 'yon. O kaya suporta kung ano man yung pwede nilang i-support. Pero yung directly, makikipaglaban din sila mga tol, medyo malabo yun, no? Parang hindi ata magaganap yun. Maliban na lang siguro sa ano, sa Amerika kasi may mutual defense treaty tayo sa kanila, no? Talagang obligado sila. Siguro tutulong din Japan pero sa ibang aspeto siguro hindi yung direct na nakikipaglaban yung mga sundalo nila, no? Yun yung mga nakikita natin mga tol. Ito kasi pinapakita lang nito yung alyansa natin sa iba't ibang mga bansa, no? At uh, mahalaga rin itong bagay na to na naipapakita natin na maging international community o international uh, country o ibang mga bansa mga kapatid is kinikilala nila etong kiniklaim nating part ng karagatan mga tol, no? Hindi yung tayo lang mag-isa ang nag-iimbento o nagki-claim nitong dagat na to at bukod dun wala na sumusuporta sa atin. Unlike sa China mga kapatid, di ba? Yung ten dash line na sinasabi nila, sila lang din ang naniniwala dun. Hindi kinikilala ng mga ban- o ng buong mundo, hindi kinikilala ng international community, hindi kinikilala ng UNCLOS. Wala, wala nga kumikilala dun eh. Sila lang eh. <laughs> Di ba yung nine dash line? Oo, andyan dyan yung South China Sea. Kinikilala yan ng buong mundo. Pero hindi ibig sabihin yung South China Sea, pag-aari na ng China. Kasi yung South China Sea, hati-hati na yan eh. May mga baha-bahagi na yan. Tayo nga, meron tayong two hundred nautical miles eh. Meron din Brunei, meron din ng Malaysia, meron din ng uh, Vietnam, di ba? Meron ng Indonesia. Meron, mga kapatid, Taiwan. Pero yung nine dash line o ten dash line ng China, sila lang ang <laughs> sila lang ang bukod tanging kumikilala doon, mga tol.
Pag tinangka nilang sakupin ang ating teritoryo.
Basically a signal from them that we should continue resisting Chinese coercive actions. Kasi ang goal ng China, while they're, you know, while it's applying what we call gray zone mm. uh, tactics against the Philippines, is to weaken our resolve. But this military exercise, uh, exercises, the multilateral and the bilateral uh, exercises are indication that uh, you cannot basically uh, win the Philippines away from the United States and its security partners.
Yeah.
Hindi lumapit ang China tulad ng ginagawa noon. Kung makikita nyo kasi dati, halos ganto na kalapit. Ngayon, grabe ang distansya ng mga Chinese warship.
Wala, takot lang nila.
<laughs> Takot lang nila.
Napakalayo tignan. Maaaring nababahala raw ang China dahil may B one bomber pa rin na handang lumipad para pasabugin sila. Kasalukuyan niyang nakaistasyon sa Basa Air Base ang B one bomber ng U S Air Force.
Kasi habang naglalayag yung mga barko, Australia, Japan, U S, Pilipinas, may lumilipad pang U S Poseidon. Diba? Ganon din sa Australia, may lumilipad din. Talaga bantay sarado mga tol. At uh, may mga nakatutok ding mga kamera. Kaya if ever na manggugulo ang China, mga tol, wala silang paglalagyan. Talagang ano sila dyan mga kapatid, sila lang din ang kawawa dyan. Kaya tignan niyo yung pagiging bolas nila. Hindi umuubra mga tol pag may mga kasama tayong powerful country. Wala, hindi umuubra yung pagiging bulas nila. No, yung bulas lang sila sa mga maliliit sa atin, di ba? Tapang-tapang nila eh. Andiyan dyan sila, minamaliit tayo eh. Pero tingnan mo, pag may mga kasama tayong malalaking bansa, para silang dagang nagtatago din eh.
Panibagong deployment ng U S Air Force bukod sa B fifty-two bomber aircraft na permanente nang nasa ating bansa.
Mm-hmm.
Very powerful message sending the B ones, all the B one, B fifty-two, B twenty-one, they're strategic bombers. They could use it to fire cruise missiles against the Chinese artificial islands or even uh, sa Chinese coast.
O, biruin mo, oh. <laughs> Kung sakasakali manggugulo China yan, sabog sana yung mga uh, ano nila, artificial island nila.
Hindi nga sinubukan ng P L A Navy na manggulo.
Eh, hindi nga sila nag-radio challenge eh. O, di ba?
Matagumpay ang sinagawang interoperability. Dito sinusubok na naman kasi ang kakayahan ng apat na bansang rumisponde sa posibilidad na sakuna o digmaan.
They were at a certain distance. They did not interfere po sa ating uh, M M C A. So overall po, yung ating exercises proceeded smoothly and yung positive po ang naging outcomes nitong ating mga uh, exercises.
Bukas inaasahang maglalabas ng pahayag tong si Mao Ning. Siyempre, paawa effect na naman.
Medyo namimiss na rin natin ang mga bagong pahayag ni Mao Ning eh.
Pero wala naman raw intensyon ang multilateral exercises na pasabugan ang Chinese P L A Navy. Simpleng military exercises lang daw to.
Oo naman, alangan na pumunta sila dyan para mag-start agad ng gera. Siyempre hindi nila gagawin yun. Di ba? Kasi magiging mali sa kahit na anong uh, anggulo tignan, magiging mali pagka sila ang nagsimula, di ba? O kaya tayo nagsimula. Mali, mali yun mga tol. Ando dito tayo sa ano, sa defense defense part. Pag inatake tayo, dun pa lang tayo gaganti. Pero hindi basta-basta atake ha, kasi matagal na tayong inaatake ng China mga tol eh. Water cannon attack, laser attack mga tol, pinabangga tayo, 'di ba? Meron na tayo mga nasaktang mga Tripulante, crew, uh, nasaktang sundalo, naputulan ng daliri. Maraming beses na tayo mga tol na winalangyan itong mga to, pero hindi tayo gumaganti kasi hanggat kaya natin, hindi natin paaabutin doon sa puntong kailangan na talagang magpalipad ng mga missile at nagbobombahan na tayo. Hanggat maaari, hindi tayo aabot doon. Pero once na talagang tayo ipinasabugan na mga kapatid, ibang usapan na yon, 'di ba? Ibang usapan na yon.
At hindi pa tama sa lahat ng illegal Chinese na nanggugulo sa Bajo de Masinloc.
This exercise allows the Philippine Navy to deepen ties with regional and global partners, promoting maritime security through combined operations and discussions.
Ganon siguro talaga ano, mayayabang lang ang China pag mahihina ang kalaban nila tulad ng P C G.
Mm-hmm.
Pero pag hindi mga pipitsugin, ay nako, mga duwag. Kayo, ano sa palagay niyo?
Eh, gano'n naman talaga ang bulas eh, di ba? <laughs> Di ba? Di ba kadalasan ng mga bulas yung binabatok-batukan sa bahay, inuutos-utusan sa bahay, di ba? Iyakin sa bahay. Paglabas nun, uh, ano siya, siga, di ba? Kayang-kaya niya, kayang-kaya niya batok-batukan yung mga mas maliliit sa kanya, mga tol. Pero yung mga maliliit na yon, kapag nagtawag ng resbak yun ng mga malalaki rin, tingnan niyo yung bulas, nagtatago din.